So hello, mga sisilabs kumalo. For today's video na naman po ni POBRENG BADIDAY Inday na taga-Tabugod, Cebu ay maligo muna kami ng dagat, mga lalabs, kasi nga yung Bobby namin, mga lalabs, kawawa kasi hinawaan ng ubo ng kanyang mga kuya. So ayun, mga lalabs, maligo muna kami ng dagat. At happy happy Saturday to all! Itong namin, mga lalabs, tulog na tulog pa.
Love, ko dagat kinanigo na ko.
Namin, mga lalabs, finally! Nakarating na din kami sa aming dagat at kakagising lang din ng aming babi.
Click, click.
Inday namin, Chloe, Inday! Ligo na niya yung dagat, Inday! Inday! <laughs> Ligo na siya dagat! Hello! <laughs> Itog po, tika, itog po, tika. <laughs> Itog po, ibukit. Itog po, tika, itog po, tika. Ha? Masa na? <laughs> Ay, katawa mo yung sabot. <laughs> Masabot ka tong po ay. Ah, wala ay. Ah, wala ay.
Agay ang ubo. Ubo ay.
Ano ba?
Talaga. <laughs> Batog na. Batog na lang. Ha? Ano? Bugo sa papa.
Silabs kumahalo, tapos na nga din kami maligo. At uwi na naman kami, mag-hike na naman kami sa aming munting daan. <laughs> At basang-basa pa nga din ako. <laughs> Paglakaw, Chloe, oy! Ay, si Pagkugos, Chloe, lakaw, be!
Buko no inday oh.
Chloe!
Buko no inday.
<laughs> Dali na mundo, ha? So, ito na naman ang aming tatahakin, mga lalabs. Ooh! <laughs>